Maligayang pagdating, mga tagahanga ng laban, sa isang nakakahimok na pag-explore ng isang hypothetical dream matchup na naging usap-usapan ng mga mahilig sa boxing sa buong mundo, Manny Pacman Pacquiao vs Gervonta Tank Davis. Alamin ang mga diskarte sa pakikipaglaban, lakas, at estilo ng dalawang pambihirang manlalaban na ito mula sa magkaibang henerasyon, na malalalim kung ano ang maaaring mangyari kung sabay silang pumasok sa ring. Mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell na yon upang hindi mo makaligtaan ang aming malalim na mga breakdown. Sumisid tayo sa aksyon! Nagsimula ang ating kwento sa isang buhay na alamat, si Manny Pacquiao. Susuriin natin ang maagang buhay ni Pacquiao, ang kanyang pagtaas sa mga dibisyon ng timbang, at ang kahangahangang kombinasyon ng bilis, lakas, at walang humpay na pagsalakay na naging dahilan ng kanyang pagiging ikon sa boxing. Tatalakayin din natin ang kanyang diskarte sa pakikipaglaban, na minarkahan ng kanyang kakayahang magpalipat-lipat sa pagitan ng mga orthodox at southpaw stance, at ang kanyang kakaibang footwork na nagpapahintulot sa kanya na pumasok at lumabas, na lumilikha ng mga anggulo para sa kanyang mga mapangwasak na suntok. Sa kabilang bahagi ng ring, nasa atin ang sumisikat na bituin, si Gervonta Davis. Tuklasin natin ang paglalakbay ni Davis mula Baltimore hanggang sa pagiging sikat sa boxing, na itinatampok ang kanyang hindi kapani-paniwalang lakas at katumpakan sa pagsuntok. Kilala bilang Tank, ipinagmamalaki ni Davis ang isang compact, agresibong estilo, madalas na sinusundan ang kanyang mga kalaban at pinaparusahan sila ng mga kombinasyon ng paputok. Ang kanyang kakayahang makabuo ng knockout power sa medyo mababang klase ng timbang ay kapansin-pansin. Kapag sinusuri ang isang potensyal na labanan sa pagitan ni Pacquiao at Davis, ang kaibahan sa kanilang mga edad at antas ng karanasan ay kapansin-pansin. Tatalakayin natin ang mga implikasyon ng matchup na ito sa mga tuntunin ng bilis, lakas, at tibay. Habang si Pacquiao ay nagdadala ng maraming karanasan, si Davis ay nag-aalok ng kabataan at hilaw na kapangyarihan. Ang pag-aaway ng mga henerasyon ay ginagawa itong hypothetical bout na isang nakakaintriga na prospect. Ang diskarte ni Pacquiao ay malamang na may kinalaman sa pag-capitalize sa kanyang bilis at footwork. Layunin niyang panatilihing malayo si Davis, na sumugod upang maghatid ng mabilis na mga kombinasyon at pagkatapos ay umatras bago makalaban si Davis. Ang paninindigan ng southpaw ni Pacquiao ay maaaring maging kapaki-pakinabang dahil maaari itong makagambala sa ritmo ni Davis. Gayunpaman, kailangang maging maingat si Pacquiao dahil ang kapangyarihan ni Davis ay isang seryosong banta. Ang diskarte ni Davis ay ikot sa pagputol ng ring at pag-corner kay Pacquiao. Ang kanyang superior na kapangyarihan sa pagsuntok ay maaaring maging isang game changer, ngunit kailangan niyang isara ang distansya nang hindi nabibiktima ng mga bugso ni Pacquiao. Ang mga body shot ay isang mahalagang elemento ng diskarte ni Davis, na naglalayong ubusin ang lakas ni Pacquiao at pabagalin ang kanyang paggalaw.
Ang potensyal na laban ni Pacquiao at Davis ay isang pangarap na laban. Bagamat asset ang karanasan at liksi ni Pacquiao, hindi matatawaran ang kabataan at explosive power ni Davis. Ang kalalabasan ay maaaring nakasalalay sa kakayahan ni Pacquiao na pigilan si Davis, at ang tagumpay ni Davis sa pag-corner kay Pacquiao at paglapag sa mga mapangwasak na mga kawit at mga uppercut. I-explore natin ang mga X-factor na maaaring makaimpluwensya sa resulta ng laban. Ang pagkondisyon, tibay, at ang kakayahang umangkop sa diskarte ng isang kalaban ay kritikal lahat. Bukod pa rito, tatalakayin natin ang mental na aspeto ng laban, habang pumapasok ang maalamat na katatagan ni Pacquiao at ang pagkagutom ni Davis sa kadakilaan. Ang potensyal na laban ni Pacquiao at Davis ay nagdulot ng matinding kasabikan sa mga tagahanga at komunidad ng boxing. Tatalakayin natin ang mga inaasahan ng tagahanga, ang mga implikasyon sa pananalapi, at ang epekto ng naturang labanan sa esport ng boxing. Bagamat isang mapaghamong gawain ang paghula sa kalalabasan ng dream matchup na ito, titimbangin namin ang mga kalakasan at kahinaan ng parehong manlalaban at mag-aalok ng mga insight sa mga potensyal na sitwasyon. Sino ang lalabas na mananalo? Iyan ang milyong dolyar na tanong, at ang sagot ay maaaring hubugin ang mga pamana ng parehong manlalaban. Sa video na ito, pinaghiwa-hiwalay namin ang mga diskarte sa pakikipaglaban at sinuri namin ang mga potensyal na resulta ng pangarap na labanan ni Manny Pacquiao at Gervonta Davis. Ang hypothetical matchup na ito ay nagpapakita ng kagandahan ng boxing, ang sagupaan ng mga henerasyon, mga estilo, at ang paghahangad ng kadakilaan. Maganap man o hindi ang laban na ito, isa itong paksa na nagpasiklab sa mga imahinasyon ng mga tagahanga ng away sa buong mundo. Kung nasiyahan ka sa video na ito, mangyaring i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas mapang-akit na nilalaman sa mundo ng boxing. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa mundo ng pugilism, at hanggang sa susunod na malaking laban, panatilihing buhay ang mga kamao at ang hilig sa boxing.